Ito yung kuha sa CCTV before mangyari yung insidente ng pagnanakaw. Itong mga dumating na nakamotor, eh sila ang banda na naka-appointment ng 7 PM. Ang date, November 4. At ang nanakaw ay tribal na jacket na gray at helmet na black. At dito sa labas, dito sila nagparada ng kani-kanilang motorsiklo. Magbabandang alas 8 nang may pumasok sa kanto galing Mahada Out, sakay ito ng motorsiklo. Hindi mo maaninag ito sa una dahil bukas ang headlight nito. Dire-diretso ito at kung mapapansin nyo, itong nakamotorsiklo ay nakatingin agad sa kaliwa at tila nakuha ang atensyon niya kung saan nakaparada ang mga motorsiklo ng banda at nandun din ang ilan sa gamit nilang helmet. Nagdire-diretso ito lampas ng ating studio hanggang sa makarating ng dulo, saka ito nagpatay ng ilaw. Magtataka ka dahil kung saan pinakamadilim na bahagi ng street ay doon pa siya nagpatay ng ilaw. Mapapansin sa video na bago patayin ang ilaw ay nagmaniobra pabalik ang nakamotorsiklo at nag-intay siya dyan ng kulang-kulang isang minuto. Dito ay tuluyan na ngang bumalik itong kawatan. But this time ay inakay niya na pabalik ang kanyang motorsiklo at tila ayaw niyang maggawa ng ingay para walang makapansin sa kanya. Panay pa din ang tingin sa kanang bahagi, nagmamasid-masid at naghihintay ng magandang pagkakataon. At dito tumigil na siya malapit sa mga nakapark na motorsiklo. Pero napansin niya na may lumalabas pa rin sa studio. Kaya lumipat na ulit itong kawatan at inakay niya ulit itong kanyang sasakyan sa di kalayuang bahagi. Ito ang closer look ng kawatan na ito. Makikita ang itim na damit sa loob na nakasuson ang red na jacket, nakapantalon na maong at red na sapatos, at balot ang mukha ng helmet na white na may sombrero sa loob, naka-face mask at kita lamang ang mata. To fast forward, makalipas ang 2 minuto, habang nagtutugtugan sila sa loob, eh sinamantala na ng kawatan na ito ang pagkakataon na pagnakawan ng ating mga rakista. At kung mapapansin mo dito ay paikot-ikot pa ang kawatan at tila namimili pa ng kanyang kukunin. O hindi kaya ay may mga bagay siya na hindi niya makuha-kuha ng mabilisan. At nagtagal ito ng wala pang isang minuto. Kung may makakilala man sa taong ito base sa suot o sa sakay niyang motorsiklo ay ipagbigay alam sa amin o mag-message sa page na ito para mahuli at hindi na makapamerwisyo pa ng iba. Makalipas ang ilang segundo ay dali-dali na itong umalis, bitbit ang gray na jacket at itim na helmet. At dito ay sumakay na ulit siya sa kanyang motor at lumiko siya sa kaliwa. Magsilbing babala po sana ito sa ating mga rakista na tutugtog sa ating silid rakrakan na i-secure o mangyaring dalhin ang gamit at huwag iwan ang mga valuable things natin na unattended. Maraming salamat.